Uh, papunta na kami sa barangay.
Hello guys, good morning, good evening, good afternoon. Welcome back to my channel. Ang vlog natin ngayon ay pupunta tayo sa Hidhid, Matnog, Sorsogon. At magbibigay ulit tayo ng kaunting tulong sa mga taong naghihirap na halos hindi makakain ng tatlong bisis sa isang araw. Bibigyan natin sila ng ngiti sa kanilang mga labi. Papaluhain natin sila, hindi sa lungkot, kundi dahil sa saya. At isama natin sa atin, natin ang ating Panginoong Hesukristo na, na sinagot ang kanilang dalangin. Masaya sila na kahit ngayong araw man lang ay nakakain sila ng tatlong bisis. Guys, salamat sa inyong suporta sa channel na ito. Ang channel na ito ay patuloy tutulong sa mga naghihirap dahil ramdam ko ang walang nakakain sa hapagkainan. At ang sino man gustong mag-sponsor at magbigay ng kaunting tulong sa pamilyang naghihirap, mag-message sa aking Messenger, C G Vlogger Garalde, o mag-iwan lang ng bakas dito sa YouTube channel comment section. Maraming salamat. God bless.
Papunta po tayo ngayon sa bahay ni Kuya Delia. Hello po, Nay. Nay Delia. Kumusta po? Dili kita, Nay Delia.
Mabuti naman.
Dun. Ikaw po ay isa sa napili po ni Sir Cesar Garalde na bigyan po ng kaunting grocery. Ilang taon ka na po, Nay?
seventy-four.
seventy-four. Um, nasaan po yung mga anak mo, Nay?
May asawa na.
May asawa na lahat. Dito po kayo nakatira ngayon sa anak niyo po.
Oo.
Ah, nasaan po yung asawa niyo?
Patay na po yung
At meron din po kayong cash na pinabibigay po si Sir Cesar. three hundred pesos po para po sa gamot o kung ano pa ang gusto niyong bilhin ito po.
Thank you po.
Yan. Sana po ay makatulong po sa iyo, Nanay Dale, dahil kaya nga po ako nag-chat kay Sir Cesar dahil alam ko po na kailangan niyo po ng tulong at nung mga oras na po yun ay may sakit kayo, kaya naisipan ko po siyang i-chat para po ay matulungan po kayo. At maraming salamat po dahil napakabait ni Sir Cesar Garalde at tumutulong siya sa atin ng mga mahihirap. Ano masasabi niyo kay Sir Cesar po?
Maraming salamat po sa tulong niyo.
Hello po, Sir Cesar Garalde. Um, naipaabot ko na po yung mga grocery na pinabibigay mo po. Bigay ko na po sa kanila at nagpapasalamat po sila ng sobra-sobra dahil napakalaking tulong na daw po yun para sa kanila. God bless you po at sana mas marami pang blessings ang dumating sa iyo para mas marami ka pa pong matulungan.
Thank you guys for watching. Please don't forget to like, to share, and to subscribe. Thank you. God bless everyone. I'll see you next time. Thank you for watching. Thank you for your support. Please continue to support this channel. God bless.